Sa pagpapatuloy ng ating manhwa, nagkakagulo ang mga estudyante dahil nagawa ni Yer na paamuhin ang mabangis na Emberclaw Tiger. Sa tabi ng ating bida, namumula ang mukha ni Abigail dahil sa matinding tuwa habang pinagmamasdan ang tigre. Ngunit sa hindi inaasahan, may isang taong biglang lumapit mula sa kanilang likuran. Mabilis na napansin ni Abigail ang presensyang papalapit sa kanila kaya agad siyang lumingon sa kanyang likod. Doon niya nakita si Kyle na nakangiti habang nagsasabi, nakakagulat ito. Nagawa mong paamuhin ang isang flame tiger. Mukhang hindi kayo nahirapan sa pagsusulit. Agad namang tumayo si Abigail at malakas na sumigaw, galit na nagtatanong kung ano ang ibig sabihin ni Kyle. Maya-maya, may isa namang boses mula sa likod ang biglang sumabat. Bakit si Abigail at si Yer ay nagawang gawing alaga ang Flame Tiger, samantalang kami ay nakikipaglaban pa rin sa mga halimaw? Hindi ba't ang misyon natin ay talunin ang mga halimaw, hindi pa amuhin at gawing alaga? Ngunit kalmado lang ang ating bida. Ngumiti siya at sumagot, ang ginawa namin ay hindi isang swerte lamang. Dahil ang pagpapaamo ng mga halimaw, iyon ang aking original magic power. Samantala, patuloy pa rin gumugulong-gulong sa sahig ang Flame Tiger na para bang isang kuting. Nang makita ito ni Charlotte, hindi siya makapaniwala. Ang halimaw na dapat ay mabagsik at mapanganib ay nagawa lamang paamuhin ng isang estudyante. Bigla namang tumawa ng malakas si Kyle at mayabang na nagsabi, walang kwenta ang tinataglay mong original magic, Yer. Bukod pa doon, ni minsan ay hindi ko pa narinig ang ganyan klaseng kapangyarihan. At hindi mo ba alam ang basic law of magic? Ngunit hindi na sumagot si Yer. Sa halip, ngumiti lang siya ng may masamang ngiti, na para bang lalo pang inaasar si Kyle. Dahil sa inis, napakuyom ng kamao si Kyle at nagsimulang manginig dahil sa matinding galit na kanyang nararamdaman. Lalo pa siyang nainis nang makita niyang biglang lumapit si Aisha patungo kay Yer. Dahil sa biglaang lapit ni Aisha, biglang kinilig ang ating bida na para bang siya ang bidang lalaki sa isang pelikulang romantiko. Habang si Abigail naman ay naiinis, dahil tila hindi man lang siya pinapansin ni Yer. Malakas siyang sumigaw, ano ba ang nangyayari sa'yo, Yer? Papaano naman ako? Hindi mo man lang ba ako nakikita? Samantala, sa loob ng opisina ng principal, may isang malakas na kumakatok sa pinto. Agad namang inutusan ng principal ang taong kumakatok na pumasok. Sa isang iglap, masayang binuksan ni Charlotte ang pintuan at malakas na sumigaw, nahanap ko na. Nahanap ko na ang taong matagal na nating hinahanap. Ang taong nagtataglay ng kapangyarihan upang paamuhin ang mga mababanggas na halimaw at gawing alaga. Ngumiti ang principal matapos marinig ang sinabi ni Charlotte. Ngunit sa kabila ng kanyang ngiti, halata ang pagtataka sa kanyang mukha.
Paano nga ba nila natagpuan ang taong matagal na nilang hinahanap sa isang pagkakataong hindi nila inaasahan? Muling nagtanong ang principal kung ano pa ba ang ibang halimaw na kayang kontrolin ng estudyanteng iyon. Napahawak naman sa baba si Charlotte habang sumasagot, hindi pa ako sigurado kung ano pa ang kayang kontrolin ni Yer. Pero isa ang tiyak, nagawa niyang paamuhin ang Flame Tiger noong sinuman niya ito. Ngumiti ang principal sa narinig at saka sumagot, sigurado ako, darating ang panahon na malaki ang maitutulong sa akin ng batang iyon. Samantala, sa kabilang dako ng paaralan, naglalakad sa pasilyo ang tatlong estudyanteng sina Abigail, Aisha, at Yer. Malakas na umunat ng katawan si Abigail habang sinasabi, napakabilis ng oras, tapos na agad ang break time. Sumabat naman si Aisha, ang susunod nating subject ay tungkol sa history of development ng Alsatia. Dahil sa narinig, tila naguluhan si Yer at nagtanong, ano ba talaga ang tungkol sa development history? Ipinaliwanag ni Aisha, kung hindi ako nagkakamali, ang subject na iyon ay tungkol sa pag-aanalisa ng mga pangyayari noong unang panahon, lalo na ang mahahalagang kaganapan sa kasaysayan. Dahil dito, biglang kinabahan si Yer. Pumasok sa isip niya ang posibilidad na kasama rin sa pagtalakay ang mga ginawa niya noon, lalo na ang nangyaring pagkawasak sa Suspended City. Biglang natigilan si Abigail sa paglalakad ng may hamarang sa kanilang harapan. Laking gulat nila nang makita na si Charlotte ang nakatayo roon. Maging si Nair at Aisha ay nagtaka dahil hindi naman si Charlotte ang nakatalagang guro para sa historical event. Masama ang tingin ni Charlotte kay Yer, dahilan para makaramdam ng matinding kaba ang binata. Napabulong siya sa sarili, mukhang may mangyayaring hindi na naman maganda. At sa isang iglap, matapang na nagsalita si Charlotte, "Yer, sumama ka sa akin sa Trial Tower." Makalipas ang ilang minutong paglalakad, nakapasok na sina Charlotte at Yer sa loob ng Trial Tower. Agad silang nagtungo sa gitna kung saan naroon ang isang malaking bilog na tila sumisimbolo ng sinaunang mahika. Ngumiti ng nakakaloko si Yer at nagtanong, "Bakit mo ako dinala dito, Charlotte? Ano ba talaga ang gagawin natin sa loob ng lugar na ito?" Matapang namang sumagot si Charlotte, "May importante akong itatanong sa'yo, Yer." Sa isang iglap, biglang nagliwanag ang magic circle. Dahan-daang lumitaw ang ginintuang liwanag kasabay ng malakas na boses ni Charlotte. "Ako si Kel Charlotte, mas kilala bilang Flame Witch. Nagtatanong ako ngayon sa'yo, Yer, gusto mo bang maging disipulo ko?" Nanlaki ang mga mata ni Yer. Hindi niya inaasahan na gagawin ito ng kanyang guro. Samantala, masaya namang naghihintay si Charlotte ng sagot. Sa kanyang isipan, iniisip niya na wala pang taong tumangging maging isang disipulo ng isang sikat na Flame Wizard na katulad niya. Ngunit sa hindi inaasahan, mariing tumanggi si Yer sa alok ni Charlotte, walang halong pagdadalawang isip.
Ngumiti pa si Charlotte sa narinig, dahil inakala niyang pumayag si Yer. Ngunit biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang ma-realize ang totoo, tinanggihan siya ng binata. Galit na galit niyang itinuro si Yer habang nanginginig at sumisigaw, "Totoo ba ito? Tinatanggihan mo ako, Yer. Ang kapal ng mukha mo para tanggihan ang isang katulad ko." Matapang na sumagot ang ating bida. "Hindi ako pumasok sa paaralan para maging disciple ng Flame Witch Wizard at maging sunod sa Niren. Pumasok ako dito para hanapin ang babaeng magiging asawa ko." Ngunit biglang napaisip si Yer. Tila nabuhayan siya at napagtanto, wala namang batas na nagsasabing bawal maging mag-asawa ang master at disciple. Maaari kong maging asawa si Charlotte kahit maging master ko siya. Galit na sumagot si Charlotte, "Sira ulo ka. Huwag mong isipin na magkakatotoo yan. Hinding-hindi kita magiging asawa." Dahil sa matigas na sagot ni Charlotte, napabuntong hininga na lamang si Yer. Pagkatapos, tumalikod siya at bahagyang kumaway sa dalaga habang nagsasabi, "Kalimutan mo na lang ang lahat ng sinabi ko." Dahil sa ginawa ng ating bida, nakaramdam si Charlotte ng matinding galit. Napakagat siya sa kanyang labi dahil sa sobrang inis. Habang papalayo na si Yer, muling nagsalita si Charlotte. "Sa tingin mo ba talaga makakahanap ka ng iyong magiging asawa? Hindi mo ba naiintindihan ang sitwasyon mo ngayon? Mas mabuti sigurong alalahanin mo kung ano ang buhay mo bago ka pumasok sa eskwelahan na ito." Natigilan si Yer sa kanyang narinig. Unti-unting bumalik sa kanyang isipan ang lahat ng pinagdaanan niya noon, kung anong klaseng tao siya bago siya napunta sa mundo ng mga tao. Noon, hindi niya kayang bumili kahit ng simpleng cake dahil sa sobrang taas ng presyo. Ang mga misyon na kanyang tinatanggap ay may napakaliit na bayad, na halos hindi sapat para itaguyod ang sarili niyang buhay. Doon niya rin naisip na baka balang araw iwanan siya ni Aisha kapag nalaman ng dalaga na mahirap lang siya at wala itong magandang kinabukasan sa kanya. Dahil sa mga kaisipang iyon, biglang nag-alab ang kanyang damdamin. Malakas siyang sumigaw, "Hindi. Hindi ko maaaring mawala sa akin si Aisha." Ngumiti si Charlotte. Sa loob-loob niya, mukhang nagtagumpay ang kanyang plano. "Kapag tinanggap mo ang alok ko at naging disciple kita," wika ni Charlotte, "magiging kilala ka sa buong mundo. Magkakaroon ka ng kapangyarihan, at maaari mong gamitin ang lahat ng properties ko bilang disciple ko. Ngunit mangyayari lang iyon kung tatanggapin mo ang inaalok ko." Sa isang iglap, lumutang sa himpapawid si Charlotte habang lumalaganap ang matinding apoy sa kanyang paligid. Malakas siyang nagsalita, "Yer. Sa huling pagkakataon, muli kitang tatanungin, gusto mo bang maging disciple ko?" Dahan-daang lumingon si Yer. Sa kanyang isipan, napabulong siya, "Sa tingin mo ba, Teacher Charlotte, magagawa mo akong pasunurin sa mga nais mo?"
Ngunit biglang nagbago ang kanyang kilos. Sa isang iglap, masayang tumakbo si Yer na parang bata patungo kay Charlotte habang sumisigaw, "Congratulations, Master Charlotte! Isa na akong ganap na disciple mo." Nagulat si Charlotte sa inasal ng binata. Sa mismong pagkakatakbo nito, bigla silang parehas na bumagsak ng malakas sa sahig. At nang mawala na ang alikabok, makikita si Yer na nakayakap sa dalawang hita ni Charlotte. Malinaw na sinadya niya ang lahat ng kanyang ginawa. Hinaplos-haplos ni Yer ang kanyang ulo sa hita ng dalaga habang nakangiti at masayang nagsasabi, "Teacher Charlotte, ikaw ang magiging daan sa magandang hinaharap ng aking buhay." Samantala, sa ibabaw ng pasilyo biglang lumitaw ang mga simbolo ng iba't ibang constellation, hudyat na nagsisimula na ang kontrata sa pagitan ng master at disciple. Habang nakahiga pa rin si Charlotte sa gitna ng magic circle, mariin niyang binigkas na hindi tama ang sambahin siya ni Yer sa ganoong paraan. Ngunit tila bingi si Yer. Sa halip na makinig, lalo pa niyang niyakap ng mahigpit ang mga hita ni Charlotte, sabay tanong kung ano ba ang masama kung yayakapin niya ng mahigpit ang kanyang master. Ilang saglit pa, biglang lumiwanag ang magic circle. Kasabay nito, isang gintong liwanag ang kumalat at umikot sa buong paligid. Agad itong napansin ni Yer, habang nagtataka kung ano ang kanyang nasasaksihan. Sa sumunod na sandali, unti-unting hamupa ang nakakasilaw na liwanag. Namumula ang mukha ni Charlotte habang kinagat ang labi at inisip na napakabobo talaga ni Yer para hindi maintindihan ang sitwasyong nagaganap. Mula sa estatwa ng babae, lumabas ang tinig na nagsasabing natapos na ang contract sign. At doon, isang maliit na simbolo ang biglang lumitaw sa noo ni Yer. Mabilis na hinawakan ng binata ang kanyang dibdib, nagtatanong kung anong kakaibang pakiramdam ang dumadaloy sa kanyang katawan. Dahil dito, lalo lamang nainis si Charlotte. Bigla siyang tumayo at sinunggaban sa leeg si Yer, galit na nagwika. Hindi mo ba alam kung ano ang relasyon ng teacher sa kanyang estudyante? Sa oras na magsimula ang kontrata, lalabas ang simbolong iyan sa iyong noo. Ngunit ngumisi lang si Yer at sarkastikong sagot niya, eh bakit hindi mo sinabi bago magsimula ang kontrata? Napagtanto ni Charlotte ang totoo, kaya dahan-dahan niyang binitawan si Yer, kasabay ng isang malalim na buntong hininga. Pumikit siya sandali at mariing sinabi, ang markang iyan, hindi basta-basta lumilitaw kung hindi mo gugustuhin. Kaya pakiusap, huwag mong ipapakita sa iba. Ngumisi naman si Yer, sabay biro. Kung ganun, teacher, nasa hita mo rin ba ang sign ng kontrata?
Lalong namula si Charlotte sa inis, halos gusto na niyang bugbugin ang binata. Makalipas ang ilang oras, sumapit ang umaga. Sa loob ng college restaurant, abala sa pagkain ang mga estudyante. Sa isang mesa, dalawang binatang estudyante ang nag-uusap. Pare, narinig mo ba ang tungkol sa guro nating si Charlotte kahapon sa Trial Tower? Tanong ng isa. Oo, pero hanggang ngayon hindi pa rin bumabalik si Yer mula roon, sagot ng isa pa. Samantala, sa kabilang mesa, dalawang dalaga ang tahimik na nakaupo, si Abigail at si Aisha. Halatang wala silang gana, halata ring iniisip pa rin nila ang pagkawala ni Yer. Biglang nagsalita si Abigail, Mika, ginagamit ng Royal Academy ang Judgment Tower para disiplinahin ang mga disciple. Kung minsan, pinaparusahan doon ang mga hindi sumusunod sa patakaran. Dahil sa narinig, kinabahan si Aisha. Pumasok sa isip niya kung ano bang kasalanan ang nagawa ni Yer. Hindi nagtagal, biglang lumitaw si Kyle mula sa gilid. Mayabang ang ngiti niya habang tumingin sa dalawang dalaga. Narinig ko na may isang estudyanteng bigla na lang nawala sa school. Siguro nalaman niya ang totoo kaya umalis siya. At kung tama ang hinala ko, siya yung mababang uri na tinatawag na Yer. Dagdag pa niya, baka nga kahapon pa siya pinatalsik mula sa academy matapos niyang hawakan ang bagay na hindi dapat hinahawakan. Galit na galit si Abigail. Mabilis siyang tumayo, tinuro si Kyle at pasigaw na nagtanong. Anong ibig mong sabihin? Maging si Aisha ay hindi rin makapaniwala. Hindi niya lubos maintindihan ang mga sinasabi ni Kyle. Ngumisi lang ang binata at malakas na sabi, huwag kayong mag-alala, hindi kayo katulad niya, kaya siguradong hindi kayo madadami sa pagpapatalsik sa school. Ngunit halata sa mukha ni Aisha ang hindi pagsang-ayon. Matapang siyang tumayo at mariing sagot niya, nakita mismo ng aming mga mata kung paano niya paamuhin ang isang demon beast. Ang kakayahan ni Yer ay kakaiba. Kaya mag-ingat ka sa mga pananalita mo, Kyle, hindi mo alam kung ano talaga ang nangyayari. At sa isang iglap, nagulat si Kyle nang marinig ang isang pamilyar na boses. Nawala lang ako saglit, mukhang meron agad na nakamiss sa akin, wika nito. Dahan-dahan siyang lumingon, at mula sa pintuan ng cafeteria ay pumasok si Yer, nakangiti at puno ng kumpiyansa. Nawala lang ako ng isang gabi at iniisip niyo na agad ang kung ano-ano, dagdag pa niya, sabay pose na parang isang modelo mula sa isang sikat na palabas. Sa kanyang baywang ay nakasabit ang isang maliit na kulay brown na bag na halatang naglalaman ng pera. Sa biglaang pagdating niya, hindi napigilan ni Aisha ang mapangiti. Namula ang pisngi ni Yer habang nakatingin sa kanya at nagsabing, ngayong araw, sobrang cute mo, Aisha. Sa kabilang banda, namula rin si Abigail. Halata ang galak sa kanyang mukha na makita muli si Yer, ngunit kahit ganoon, mariin niyang sabi.
Hindi ka pa rin nagbabago, mukha ka pa ring manyakol. Ngumisi lang si Yer at tumingin kay Abigail. At ang isang babaeng bayulente, mananatiling bayulente. Bahagyang nainis si Abigail, ngunit iniba na lamang ang usapan. Sabihin mo nga, bakit ka ba pinatawag ni Teacher Charlotte kahapon? Hindi pa man nakakasagot si Yer, agad nang sumabat si Kyle, nakangisi ng masama. Iyan pa ba ang itatanong? Ano pa nga ba, malamang pinatalsik na siya sa eskwelahan. Dahil sa sinabi ni Kyle, nag-alala si Aisha. Ngunit hindi nagpatalo si Yer. Tumingin siya ng matalim kay Kyle bago magsalita. Wala lang naman. Hindi big deal ang nangyari kahapon. Pinatawag lang ako ni Master Charlotte para makipagkontrata bilang apprentice niya. Nagulantang ang lahat ng estudyante sa loob ng cafeteria. Hindi sila makapaniwala na si Yer, na dati binabaliwala lamang, ay magiging apprentice ng kilalang Flame Witch Wizard. Upang patunayan ang kanyang sinabi, humakbang si Yer papunta sa unahan, iniunat ang dalawang kamay, at pumikit. Mula sa kanyang katawan, lumitaw ang simbolo ng kontrata, nagniningning sa kanyang noo. Pagdilat niya, matatag niyang binigkas. Ito ang patunay na ako'y ganap ng apprentice ng pinakamalakas na Flame Wizard. Ngumisi si Kyle, puno ng pangungutya. Kahit na may talento ka sa pagpapaamo ng mga beast, hindi mo pa rin nahaharap ang Magic Wolf. Sa tingin mo ba, makakapasok ka sa Ace Class? Idinagdag pa niya, masama ang tinig. Kung tanging pagpapaamo lang ng mga hayop ang kaya mong gawin, ano kaya ang magagawa mo sa totoong laban? Bakit hindi natin subukan ngayon? Ngunit mabilis na sumabat si Aisha, tumayo at pinagtanggol si Yer. Anong ikinagagalit mo sa kanya? Natural sa kanya ang kakayahan niya, at masasabi kong pambihira iyon. Kakaunti lamang ang may ganyang talento, kaya karapat-dapat siyang mapasama sa Ace Class. Ngunit bago pa siya matapos, biglang umatake si Kyle. Manahimik ka, sigaw niya. Nagulat si Aisha nang bahagyang maputol ang ilang hibla ng kanyang buhok, tinamaan ng pag-atake ni Kyle. Ha! Gulat na bulalas ni Abigail, habang si Yer naman ay nakaramdam ng matinding galit. Para sa kanya, walang sino mang may karapatang manakit ng babae. Habang pinaiikot-ikot ni Kyle ang matulis na hangin sa kanyang palad, malamig ang boses niyang banta kay Aisha. Huwag kang makialam, kung ayaw mong masaktan. Agad lumapit si Abigail kay Aisha, nag-aalala. Ayos ka lang ba? Tanong niya. Tumango si Aisha, pilit na ngumiti. Wala ito, huwag ka nang mag-alala. Samantala, nanatiling nakatayo si Yer sa gilid. Ngunit unti-unti, kumislap ang matalim niyang mga mata. Gusto mo ng laban? Sige, pagbibigyan kita, malamig niyang wika, kasabay ng isang nakakalokong Ngiti, mababakas sa kanyang mukha na tila may pinaplano siyang hindi maganda. Habang pinagmamasdan siya, dahan-daang dumilat si Yer, sabay bulong sa sarili. Sana naman, Kyle, huwag mo akong bibiguin.